Sayang, hindi na po yung mga ganito pinapansin. Gagawin ko pong kapaki-pakinabang. Ayan, tayo po ay sakay din sa motor po ni tatay. Atin po ihahatid, siya po ang driver. Gawa na nagpa-practice pa lang po. Malapit na po kami dito sa area number 3. Titingnan ko na rin po yung sinabi po ni tatay na balimbing. Mas kilala po na star fruit. Dito na po kami mga kalayas sa bahay kung saan po kami dati tumira. Ano. Sa kasalukuyan po may nakatira naman po dito. Nag-aalaga po nito at saka yung mga prutas po dito. Sa mga hindi po nakakakilala, ang tawag po dito sa amin ay balimbing. Ito po ay mas kilala na star fruit. Para po siyang mayroong mga blade oh. Kapag wala ho kaming mamerienda mga kalayas, ito po ang aming nilalantakan at saka po yung aling aro. Kung kaya ko pong ibahagi sa inyo yung mga ganitong bagay mga kalayas, ito po kasi ay sobrang rare na ngayon ano. Bihirang-bihira na po yung may tanim na ganito. Sayang oh, nabubulok na nga yung iba. Ang kukunin lang po natin yung mga talagang pwede na po ano. Gagawin po natin either gawa tayo ng jam o gawin nating pickled star fruit. Ano pa bang pwede dito? O kaya patutuyuin natin. Mga naka-experience po at nakakakilala po sa ganitong balimbing, mag-comment lang po kayo ng inyong experience patungkol po dito. Ano? Basta ito po, nagsisilbing mga candy at merienda namin nung araw. Sayang, hindi na po yung mga ganito pinapansin. Gagawin ko pong kapaki-pakinabang. Siguro, para makilala rin po ng iba. Hindi po lahat kilala po yung ganito kasi kung dito nga po sa amin, yung ibang mga kabataan po, hindi po talaga alam at hindi kilala po yung balimbing.
Ito naman ay talagang hindi na po makukuha dito. Masasayang lang po ito. Ito po ay inaakyat lang lagi namin dati ni na Kuya ka best friend. Tikman natin. Medyo maasim-asim po. Pero siya, makatas. Kaya po siguro tinawag tong star fruit. Kasi kapag hiniwa po natin siya ng pa-horizontal, para po siyang star ano. Ayun oh, parang starfish. Naakyat lang namin to dati eh. Ngayon nakatumba na. Siguro parang kapamilya siya ng, alam ko mas kilala nyo to eh, Kalamya. Ito pong iba na mga hindi pa talaga pwede at maliliit pa. Babalikan ko na lang po. Baka mapag-iisipan ko pa kung anong pwedeng gawin po dito. Sa tingin ko nga mga kalas, pwede siyang gawing syrup eh. Palagay sa ibabaw ng mga gagawin nating cake. Baka nga mahal to mga kalas kasi sobrang rare ng ganito. Malay lang natin, di ba? Bali, dito lang po tayo sa area number 3. At itong area po na ito ay mga iba't ibang mga tanim na fruit bearing trees. Mangustan, lansones, yabano, at iba-iba pa po ano na mga prutas. Lahat po kami magkakapatid. May kanya-kanya pong tanim ano by area. Ito po at may mga mangustin. Ito po sa kapatid ko. Yung malaki po na yon kay kapanganay. Yun naman pong balimbing ay nandun po sa kabilang dulo at nandun din po pala yung mga tanim ko na lansones. Yung lansones na rin oh, ang laki na. Mayroon na po siyang pasiti. Bubunga na po siya. Ayan po. Oh. Naghihintay lang po muna ako ng habal. May mga nakaabang po lagi sa ating ibon. Oh. Lalagay po ulit tayo dito. Mga nakaabang na po. Oh. Nasa dulo po ng kawayan na yan. Ito po yung gagawin nating chocolate. Ililipat ko lang po muna dito sa strainer. Gawa ng gagamitin ko po aring bilao. Meron ho akong ibabahagi sa inyo. Areho, kung kilala niyo po yung mga ganito, tawag po dito ay sartinlosa. Hindi ko alam yung eksaktong ano kasi bata pa ako dati nung ako'y nakinainana po ano. Ganito po yung mga gamit lagi namin. Nung nakinainana po ako, ito po ay pangkaraniwan na gamit. Ginagamit po namin pang araw-araw. Pero sina inana, meron po silang plato na Inilalabas lang ay kapag mayroong bisita, yung po bang parang may pinta po sa ganito. Yung dalawang babae, mayroong pinya. Lahat po ng ito, lahat ng mga nakikita nyo po dito, may mga naku-curious po sa atin. Para daw akong, alam mo yung matanda na ano po, pero hindi pa naman po ako katandaan. Nagkataon lang ho mga kalayas na tumira po ako kina inana. Ginagawa ko to dahil maganda po yung childhood memories ano. Masaya po yung naging memories po na iniwan po sa amin ni na inana, saka po ni amama. Kasi kung malungkot ay hindi po natin magagawa yung mga ganitong bagay. Katulad po ng baso na ito. Iniinuman ko po ito dati kina inana at mabuti meron tayong na-provide pa rin na ganito, which is ito na talaga yung baso dati. Yan, naingatan naman. Ayun, so para po sa mga bagong pasok, ano, maigi ring pampabalik alaala mga kalayas. Siguro po ay marami pa rin nakaka-relate dito. Oh. Mag-share po kayo, ano po ba ang alaala ninyo sa ganitong tasa? Kasama nyo ba sila habang nagkakape o kumakain? Kasi tandang-tanda ko po dati, si Inana, di ako pinakain. Kami po ay nasa, ang kainan po namin ay kawayan, nasahig. Mga naka-Indian seat lang. Kapag yung kamay ko, marami pong mga kanin-kanin sa ganito kasi nakasakol po kami, nakakamay. Ay tinatapik po ako ni Inana, which is tama naman para ma-discipline din po ano, as part of their ano disciplinary action ano po. Ise-separate ko lang po yung gagawing jam tsaka yung patutuyuin po natin sa araw ano. Pero yung mga hindi na talaga pwedeng gawin, ayan ito kagaya po nito. Baka itapon na lang po natin to. Mukhang hindi to pwede sa jam or pipilian ko na lang po. Oh. Mayroon pa naman pong part na pwede. Po yung mga patutuyuin ko sa araw, yung hindi pa po sobrang hinog. Magpapatuyo po tayo at ito po ay pwede nating gawing candy o pwede rin pong ilahok sa ulam, pampaasim po. Para po bang kalamyas. Hihiwain ko lang po ng pa-horizontal ng maninipis. Pag hiniwa po ng pa-horizontal, yan, nagmukha na siyang star ano po.
Ito po yung gagawin nating jam. Hugasan lang po muna natin. Aalisin ko lang po yung mga may part na may bulok. Kaysa itapon po natin ng isang buo ay sayang naman po ano. Tanggalin lang din po natin yung buto hanggat sa abot na makakaya natin ano. Pero meron din naman pong halos walang buto. Ano, konti lang din po yung buto. Nadaan ko po sa food processor para solid talaga na makukuha natin yung katas. Pero kung wala naman po kayong food processor, kung sakali man po nagagayahin nyo, pinuhin nyo na lang po yung pagkaka-slice nyo. Yun, kasya. Lagay na po natin. Pakukuluin lang po natin to ng mga 20 to 25 minutes. Tapos palalamigin lang po natin. Kuhanin na po natin yung katas. Doon pa lang po tayo magsisimula nung gagawa ng jam. 20 minutes na po natin pinapakulo. Okay na po yan mga kalayas. Bango. Amoy na amoy yung aroma ng balimbing. Ngayon po ay alas 6 na ng hapon, kaya bukas ng umaga ko na po ito babalikan. Ito na po yung ating pinakuluan po kahapon.
Tutuyuin lang po natin ito dito. Pakain po sa isda. Pwede rin po ito sa ibon siguro. Po, oh, ang kagandahan ng ginamitan ng katsa. Siya po ay talagang pigang-piga po ano. Dito ko na lang po lulutuin sa palayok. Salain lang po ulit para sure na walang mapasamang sapal ano po. Itong extract po na nakuha natin, approximately 1,250 ml or 5 cups. Lalagyan na po natin ng asukal. 4 cups lang po muna. 1, 2, 3, 4. Lagyan po natin ng cinnamon. 1/2 tablespoon lang po. Ito mga kalayas, ay nagbibigay po ng mild spicy tsaka sweet aroma po ano. Yung ganito pong cinnamon nilalagay din po sa mga tinapay eh. Lagyan po natin ng vinegar mga kalayas. Pwede rin po ang kalamansi, apple cider. Lalong mas maganda po kung ilalagay natin ay lemon ano po. Lagay lang po tayo ng 1.5 tablespoon. Ito mga kalayas ay antibacterial na rin po ano, para hindi po kaagad masira yung ating jam. Nakakatulong din po ito pag-set po ng gel. Tuloy lang po ng halo ano, para hindi po siya dumikit. 40 minutes na mga kalayas. Tingnan nyo, oh, medyo lapot na yung kanyang kulo. Kumpara kanina, medyo malabnaw pa. Yan na. Ang ulan. Ay! Yung ating gagawin chocolate. Oh, mababasa.
Ito na po mga kalayas. Mahigit isang oras po natin itong hinahalo. Santan na santan na po siya oh. Habang nauubos po yung ating panggatong, kasabay naman ang pagluto po na rin ating santan. Itong jam oh. Ah, ang bango. Okay na po are. Bango. Yo. Lalagay na po natin sa bote. Sabi daw po, para mag-seal daw po ito, ibabaliktad daw po ano, mga 5 to 10 minutes. Titimpla po muna ako ng kape. Ari po, kapeng barako. Bigay po ari sa akin ni Pinsan Christian. Yan, shout out sa iyo Pinsan. Salamat dito ano, sa kapeng ari. Ito daw po ay galing sa Cavite, Amadeo Coffee. Ari po ay 4 na tasa. Maglagay lang po ako ng 4 tablespoon ng kape. Samahan ko na rin po ng asukal ano. At tayo po ay lagi po nagsasama na ng asukal sa kape. Ang kanya-kanya po tayo ng pamamaraan ng pagtitimpla mga kalayas ano. 1, 2, 3, 4. Okay na po ari mga kalayas. Nakulo na. Okay na po ari mga kalayas. Yun. JM! Kakape! Tat, lalamig! Sila po ay nagtatrabaho po din eh, sa may palayan po ba din eh. Pakakapihin po natin. O JM, oh, maglagay ka ng coffee mate. Coffee creamer oh.
Palagay na ako sir. Natulo lang yung kamay ko.
Ayos lang. Gano'n makarami.
Kunti lang.
Oh, are, ang panghalo. Pag kailangan na asukal, oh, na nyo. Oh, ano?
Sandok ko dun.
Jedrick.
Bili. Paldo.
Ari, oh, wag mo nang hahaluin at gawa ng ating gana sa ilalim yung pinakang kape. At yan ay sinasala yung ganyan eh.
Wala ko eh.
Oh, JM, oh. Hala. Ali, oh.
Tikman natin na rin jam na ginawa. Oh. Pag ayaw ninyo ng jam, na ay ang mayonnaise. Ari, o kaya lang ay pagtiyaga na ninyo aring jam na ari, eh, parang hindi na jam ay. Pero ayos din ano, santan ano.
Ayos ah.
Dali. Mamaya. Hanggang bukas pa kayo dyan. GM.
Bukas ay sa kabila na.
Saan kabila? Abay na yung upuan na oh. Ba't?
Mga ina, nakaupo mo.
Are oh, lagyan mo ng coffee mate.
Lagyan mo.
Oh, hala oh.
Tasa.
Oh, are coffee mate oh, naka. Yan. Are yung isa oh.
Ikaw lang muna.
Are pa ito oh. Muna.
Ay, ayaw.
Ah, nahihiya po. Ay po at si GM ay sanay na't kawa na nakakasama po natin dito pang gagawa ay. Nakita nyo naman po doon sa mga dating vlog po natin. Ano?
Pagpahiyay ay magugutom.
Ay nasa na yun si Blick?
Nandun po sa ano.
Doon din sa Opias. Napasok. Ba inaanak ko yun. Hindi naman ko sa akin si inaanak. <laughs> Talaga ganun ano. <laughs>
Ay, para po sa doble daw po.
Para pagsunod ay doble. Gusto na ninyo rin kape oh. Ah, pati ang muna yun. Ubusin na ninyo. Oh, ito yung tubig. Hala. Yan, ganito po sa probinsya. Munay pa oh. Dali ito oh, nahihiya pa ay oh. Aba.
Sug na po.
Wala, hindi nakataalokan pag hindi ka pa kumuha. Hala.
Sug na po.
Kaya mo man yan oh. Hala na.
Ala na.
Ay, hiya pa.
Yan na.
Oh, aray GM oh. Hala.
Isa lang.
Ay, kaya hindi ko naaalokan pag sunod. Hala.
Pang-apat ko na rin.
Ay, di ayos laang. Oh, ano oh. Hala, at aking isa pa rin oh.
Ano ba nga po?
Ay, nahihiya pa eh. Dadalawa-dalawang balot. Ay, ari na mga kalayas. Busog na. Hala, tatrabaho na uli ano.
Oo.
Hala, salamat sa inyo utoy.
Salamat po sa kape.
Salamat po.
Hala, hala, GM.
Salamat po sa kape.
Pagsunod uli. Bukas baka ako magluluto leche plan.